nating magmadali at lumipad patungong Israel para pigilan ang digmaan. Oo, handa na akong sipsipin ang kanilang dugo. Pupunta na tayo sa Israel. Oo, ang saya-saya. Nandito na tayo. Oo, ang ganda dito. <laughs> kailangan nating iligtas ang lahat ng mga manggagawang Pilipino at ibalik sila sa Pilipinas. Oo, kailangan nating gawin ito dahil abala ang ating gobyerno sa impeachment ng bise Presidente. Sa wakas, makakauwi na tayo. Salamat sa inyo! Kailangan ko nang bumalik sa Sikihorn. Ako naman. Babalik na ako sa Kapis. Uuwi na ako sa Nagasibu.